Upo. Talbos, dalawa.
Wala kang
Ay, mamaya po, pagbalik ulit.
May, parang may kulang ako kahapon sa'yo. Ano nga ba?
Wala po.
Wala ba?
Oh, are oh, Kuya Vic, oh.
Hmm. May, may maga ko
Are yung upo. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Kata po ay namumungos ng ating singkang. Oh, yan. Bali, ano po, tatlong bandel yung order sa atin, thirty kilo. Yan, ito na po yung ating mga napungos. Oh. Yan, ito pa. Tapos ito pa. Tapos yung pa po. Palagay ko po naman ay parang kakasya na. Kumulang man ay the place. Yan na po. Oh. Hindi po halata, oh. Kumbaga yung iba'y inano na rin ng damo ay. Pero goods po naman, oh. Yan. Yan, katulad po nito, oh. Akala natin ay mukhang mga ano, pero goods po naman. Yan. Tara po, atin na rin isisilid na. Yeah. Atin ang isisilid. Dating gawi po uli, oh. Maigi po't halos araw-araw ang order sa atin, oh. Hanggang sa palagay ko, hanggang sa maubos na po ari. Makalipat tayo sa kabila.
Mm. Sanay na rin po tayong ano, mag uh, ano, kumbaga hindi naman expert, sanay, oh, yung natututo na. Mag uh, pungos at mag ano, magsinilid po. Padalawa ho, ari. Padalawang bundle. Maganda po pag malalaki, talagang mabigat. Gusto sa gulang. Oh. Dos bundle. Pupungos po uli. Dito. Patatlong bundle ho. Meron pa rin po dito. Pwede pa tayo magpa-order. Pag po may order bukas, kaya pa siguro ng hanggang tatlong bundle pa rin po. Tayo po na may ano, kukuha ng, ano bang tawag dun, upo. Oh, at may nag-order sa atin ng upo. Nako, nag-ambon na. Naambon po din eh, kahit mainit. Oh. Tsaka pala mustasa, may order sa akin. Yung ano po, yung anong tawag dun? Yung nagagasolin ano, sa gasoline station. Manonood natin.
Kabisprain, order ako. Okay, pwede. one kilo. Diretso na ho tayo. one kilo daw. Ay, dapat pala yung cutter. Tama po at yung mga anong araw ay. Uy! Naulan na ulan yan oh! Yan, ano yan. Pabor po naman oh. May mga nag-aani po sa kahanggan. Biyaya po sa iba't ibang ano ito. Yung ulan. Gawa ho na doon sa nag-aani ay ano, ng palay. Madami pang kulang. Biyaya sa atin at nadidiligan. Sa nag-aani, medyo tigil muna sila, hinto sila. Apektado. One way direction lang po naman ang atin uling deliver nito. Isang kilo. Aman. Tayo haharvest ng ilang upo. Nasa na ang upo? Yun, oh. Tuloy na ho tayo. Oh. May pa sa ilalim.
Yun, ito isa, malaki na rin ho. Yun. Okay na ho, ari. Oh. Nakailang piraso din ho tayo. one, two, three, four, five, six, seven. Saka ho, talbos. Ito ho yung mga order. Hmm. Bigla ho umulan. Dagdagan pa po natin oh, para walo. Yeah. Pa-order. Tayo ho ay ano. Kahit ganito na ulan, lagra na. At gawa ho ng oras ito eh. Oras yung hinihintay. Ito na ho tayo. Yung pong ganito pagkakataon. Usap pa, ito po'y usap. Kaya hindi pwedeng maulan, maano. Basta kung usap ay usap. Oh. Yan po ang pagtay, ano ba? Huwag naman sana mangyayari yung hindi makatupad po ba? Gawa ho ng kukuhanin niya ng biyahero.
Ta, ako baro. Pauwi ka na ba?
Ah, naulan din lang ay.
Taro na nga.
Kaya hindi ko na dyan.
Di na eh. Ay, di, pwede, pwede na din ah.
Ha?
Kahit saan, bahala ka na. Basta, basta din ah, mahuli.
Di ba? Sisil, sisilong sana ko ay.
Di na, di na. Huhuli. Yan, dyan, dyan na ako, dumamba ka na dyan. Yan, ano dulas yung bangko. Ano, ayos ka ba diyan?
Sisilong sana ko ay.
Ah, sisilong ka ba muna?
Ya.
Babasa ka. Yan, pero pag-aani yan.
Labo eh, ano?
<laughs> Asa.
Tumaod din, oh.
Sakto ah, malinaw din na.
Ako kaya luma.
Oo, oh, pala'y malabo. Sakto ah. Pabor doon sa gulay, ay doon sa nag-aani, nakakaawa. Arangay, maitakbo ko rin na, gawa ng oras ito ay. Doon lang sa ano nung gasolinahan. Tagiliran.
Ako ako sa pag-ibig ng biyahe, kahapon na.
Birthday.
Birthday pala ni Pulis, ano?
Oo.
Kung kami hawli ng sinasawa,
Upo. Talbos, dalawa.
Wala kang oh.
Ay, mamaya po, pagbalik ulit.
May parang may kulang ako kahapon sa'yo. Ano nga ba?
Wala po.
Wala ba?
Oo. Oh, Are, oh, Kuya Vic, oh.
Hmm. May, may maga
Are, yung upo. May papasko na yan. <laughs> Habol sa oras ay, kaya kahit naulan-ulan ay dali.
Bakit may order sa inyo?
Ha?
Ate May, buwasi.
Oo, ay, meron yan.
Ah, may order sa iyo, marami yan.
Ha? Ari ba singkang?
Ano ba yan? Yan? Ano ba lasa yan?
Parang pichay din, mas masarap ng kaunti sa pichay.
Ay, ano luluto dyan?
Ganon din ho, ah, ginis ah.
Masarap yung sa minuto.
Oo nga daw, oo, hindi ko rin naman. Noodles tala nilalagay ko ha. Noodles.
Tapos,
Yun lang. Noodles. Kaunting asin. Kaunting asin at paminta.
Yeah. Nandito na po tayo. Po yun.